Hi guys! Good morning! Mga be, na-stress ako kasi ang tagal kong pinag-isipan ko lalagyan ko ba ng voice over tong video na to.
To.
Nagagalit kasi yung mga tropa ko kapag walang voice over yung video ko eh.
Mga So ayun guys, ito yung typical morning ko, especially pag wala akong errands.
Mga desisyon, kainis, charot. In short po ay kapag hindi po ako ninakaw ni Miss Ashley. O di kaya naman po ay kapag walang early orders ang aking mga boss madam. Ang cute-cute talaga ng mga pusa dito sa apartment. Kaya mga be, hindi ko na talaga need mag-alaga pa ng pusa. Sa mga friends ko na nakatambay na dito.
Sa
Alam nyo yan mga be, everyday po ay iba't ibang klase ng pusa, iba't ibang klase ng kulay ang mamimit nyo dito. <laughs> Mga feel at home pa yan sila mga be, na para bang ako ang nakikitambay lang.
B.
So ugali ko na talaga yan na every morning ay binubuksan ko lahat ng bintana at pinto sa bahay. Alam niyo, para pumasok naman yung mga positive energy and mas ganahan ako sa buong araw.
G.
And kung mapapansin nyo guys, medyo plain pa talaga tong apartment kasi inuna ko muna yung mga kailangan ko. Ay hindi na ako para magpaliwanag pa.
Ay.
So yan, after ko maghilamos and toothbrush, magtitimpla na ako ng kape. Ay siya, sige, iced coffee pa, kaya bloated cake. And shout out nga pala dyan sa besi ko na nagagalit kung bakit mga lumang damit daw ang gamit ko sa content ko.
N. Ko.
Alam niya kasi kung gaano ko kakunat sa mga ganyang bagay. Kasi ako po ay hanggat nagagamit pa ay bakit ko naman papalitan at bibili pa.
K.
Syempre po ako ay masunurin lang naman, kaya yes po, bumili na rin ako sa wakas para tulad kami. Okay, mabalik po tayo sa aking kape. Mapapansin niyo po na plant-based ang aking milk pero naglagay pa rin ako ng condensed milk, diba? Super ang gulo. Eh basta wag niyo na akong awayin, masarap eh. Tapos itong aking bagong hulmahan ng yelo ay dinukot ko lamang po sa kusina ni Mama. <laughs> Parang six pieces or seven pieces ata yung nakuha ko. Eh syempre, salamat po Mama. Sa totoo lang guys, sinusubukan kong iwasan tong pagkakape. Nag-iisip at nagtatry din ako ng ibang alternatives na bubuhay sa aking umaga. Which is akala. Tapos may matatawa ka na lang kasi sa lahat ng natry ko, bukod sa kape ay inantok lamang po ako. Kaya yes to Nescafe po tayo. Baka naman. And yan, while drinking coffee, ay kinakausap ko itong aking bagong alaga kung tama ba yung mga desisyon ko sa buhay.
I.
Charot. Diba guys?
Di ba?
Ang cute niya. Like O M G.
Okay, alright. Thank you guys for staying hanggang dito. Follow for more. Bye!